Ito sa mga kalakbay for this video, uh, magandang umaga. Ako nga pala si Maglalakbay. Uh, ito nga pala yung mga farm dito na pwede natin tamnan sa mga uh, gusto mag-business dito o farm business. Uh, available po tayo mga mga kalakbay. Uh, naghanap po yung mga farmers dito na kailangan ng pampondo or pampunan mga kalakbay. Uh, sa mga gusto mag farm business, ito yung uh, sample in case na gusto ninyo. At meron pa tayong ipapakita doon sa taas. Medyo paano ng Mount Banahaw. Uh, ipapakita lang sa inyo para mas uh, makita nyo kung gaano siya kaganda. Uh, gawa ng malapit siya sa kalsada, maliit ang expenses or hindi ganun kalaki yung punan. Sa mga gusto mag farm business, uh, P M na lang po para sa mga farmers natin na gustong tulungan dito sa Barangay Taytay, Majayjay, Laguna. And magandang umaga for this video. Tara, samahan nyo kami sa Mount Banahaw. Doon po kami nagtatanim. Oh, dito rin. Sample lang po ito mga kalakbay para makita nyo. Thank you, thank you. Good morning. Ingat sa inyong paglalakbay. Tara. Psst. Ito na mga kalakbay yung uh, second option na pwede natin tamnan ngayong uh, tag-ulan. O sa mga gusto ng mga farm business dito. Ito yung Mount, ito yung pana ng Mount Banahaw mga kalakbay. Oh. Dito nga pala nagpa-farm yung aking kuya. Ta-check natin. Tara, Sky.
Bye.
Hi! Sama ko nga pala si Mini Kalakbay kung saan siya yung aking buddy ngayon. Ito nga pala yung farm ng Barangay Taytay. Dito uh, sila nagsusupply sa Manila. Tara, ito. Meron silang harvest ng kamatis. Ito nga yung uh, bali ang pala ni Kuya Benick. Ito naman sa side ay si Kuya Louie. Dito, Sky, dito. Ay, ito ay naghanap siya ng business partner dito sa kabila. O tatamnam natin dito.
Daddy!
Uh, dito maganda pa naman kasi nasira gawa nung bagyong Aghon. Then yung ampalaya, marami pa naman buko kaya okay pa naman mga kalakbay. Oh. Dami pang buko. Kaganda pa to mga kalakbay. Ito sa Mini Kalakbay, kamusta naman yung ating paglalakbay? Tara, tara. Pala si Mini Kalakbay kasama natin for this video. Ano masasabi mo sa video natin vlog? Sky?
Bye,
Ah, ano yan? Kamatis, mo tomato.
Daddy, dong.
Tomato. Okay. Nag-ano ka? Nag-hiking?
No.
Itong video na to ay ang purpose ko ay makatulong tayo sa mga farmers dito sa aming barangay para maraming makaalam na yun nga po ang problema, ang puhunan dito. Tara mga kalakbay, good morning.